Eto at natapos na po natin gawin yung ating DIY RefTub para sa ating Ballon Molly. Nalagyan na po natin ng tubig, isa-cycle na po natin to. Pagkatapos pwede na po natin lagyan ng isda. Nagkaroon na tayo ng konting problema sa pag-level ng pond pero nagawa naman natin ang paraan. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video po na to, tara samahan niyo ako at i-continue na po natin yung paggawa dun sa DIY RefTub para sa ating Ballon Molly. Lilinisin at ililigtas po natin yon. Pero bago po yan, kung di nyo pa napapanood yung part 1 kung paano po natin siniled or tinakpan yung mga butas ng RefTub, panoorin niyo po muna yon. Pagkatapos, balikan niyo po itong video na to. So ayan, tara! Ito yung ginawa nating RefTub para sa ating mga Ballon Molly, pero mukhang pang catfish ito. <laughs> Ayan. So nauna na po natin natapos itong RefTub po natin na to. Una po natin napatuyo yung tabi sa <laughs> epoxy mga nilagay po natin dito. Ayan, tapos yung sa ilalim. Kaya una po natin to nalinis at na-leak test na po natin to. Wala naman po siyang leak, kaso nga lang may konting problema tayo dito. Hindi po kasi pantay yung pagkakalagay natin. Mas pataas po itong area na to compare po dun. Konti lang po yung ano niya. Tapos dito, <laughs> yung tubig po natin dyan, yun po yung panlilinis natin dito sa RefTub po natin na to. Pagkatapos ilipat po natin yung stock water na yan dito at papantayin po natin yun. Gagawin din po natin yung piping dito sa ating overflow. Kakabit na lang po natin yan. Ang area po na to, ito po yung overflow niya. Tapos pupunta po dito yung tubig. Punta po dyan. Tapos ito naman, ito po yung overflow niya. Ito, at meron po tayo mga pipe dito na pinagputol-putol ko lang para sakto po dito sa paglagyan po natin. Tapos ito, i-connect po natin sa ilalim. Oops! Ayun! Ganyan lang kasimple yung ang iingay talaga nito. Ganyan lang po siya. Tapos di lang po natin yan i-fix para matanggal na po natin kung may bumara. Tapos itong pipe na to, ito po yung level ng tubig. Pero kung gusto po natin na mas mababa po yung level, lalo na pag naglagay po tayo ng mga 1 week old pa lang na mga fry, di po kasi sila pwede ng mas malalim na tubig kasi mahirapan po sila sa paghabol ng mga pagkain nila. Kaya kailangan po natin ng mas mababaw lang na tubig. Kaya ito, gumawa po tayo ng extra pipe na ipangpapalit po natin yan dyan para sakto mga 6 inches po ata yung lalim. Sakto lang na makalangoy at mahuli pa ng mga fry yung mga pagkain na ibibigay po natin sa kanila. Kaya nakaabang lang po yung pipe po na yan. So dito naman sa kabila, mas malalim po dito. Kaya ito, naggawa na po tayo ng pipe din para kung gusto natin na mas mababa po yung tubig dito. So ngayon, dahil nalagay na po natin yung piping sa ating overflow, ngayon lilinisin na po natin tong filter po natin na to. Tapos i-level po natin.
So ayan, malinis na po yung ating RefTub. Ngayon, i-level na po natin to para di po may katulad no na hindi po pantay. At ito po yung hose na gagamitin natin. Lalagyan po natin to ng tubig. Make sure lang natin na walang bula sa ilalim. Tapos ito, pag nagbantay na po yung tubig dyan, pantay na po yung pagkakalagay nun. At ayun, di po talaga pantay. Mas mataas po dito na area compare po doon. Eto, at natapos na po yung first trial natin na pagpantay nitong RefTub. Sana pantay na po talaga ito. Pero sa tingin ko may konti pa talagang gap siya. Pero ngayon, itatransfer po muna natin yung tubig na yan papunta po dito para ma-check po talaga natin kung tama po ba ito <laughs> pag-level po natin ito. Ito, at nailipat na natin yung tubig. Yung problema naman po natin ngayon, papunta po siya <laughs> dito na side. Gagawan ko pa ito na paraan kung paano po natin yan maayos kasi may malaking natanggal po kasi sa foam dun sa ilalim ng RefTub kaya di po talaga masyadong pantay. Pero gagawan po natin yan na paraan. So ito kahabi, day 2 na po natin ngayon at kahapon pinantay ko po talaga itong area na to para maging stable po siya. At ayan, nakuha naman po natin yung tamang level po niya. Medyo natagalan nga po tayo kaya inabutan na po tayo ng day 2. Pero ito successful naman at ayan, pantay na po siya. Yan po yung kanyang overflow pipe. Yan. Tapos gagawa pa po natin yan ng net para di po masama yung mga isda. Yan dyan. Yan. Ito. Cycle na lang po natin yan ng tubig. Tapos pwede na po natin itong lagyan ng mga isda. Ayos. Eto, at natapos na po natin gawin yung ating DIY RefTub para sa ating Ballon Molly. Nalagyan na po natin ng tubig, cycle na po natin to. Pagkatapos, pwede na po natin lagyan ng isda. Nagkaroon na tayo ng konting problema sa pag-level ng pond, pero nagawa naman natin ang paraan. Eto mga kahabi, at na-set up na po natin ng mga aeration, yung lahat ng tub. Ayan. Tapos, nailipat na po natin yung ibang Ballon Molly po natin. Dito, mga male po yan sila. Tapos, meron tayong dalawa ditong female. Ayan. Ganda. Gold Ballon Molly po ito. Ayan. Tapos, pag nanganak na, marami tayong tub dito na pwedeng paglagyan ng mga fry nila pang grow out. Ito po yung ginawa natin, oh. Ayan. Medyo malayo po yung aerator natin nandun sa pond area. Kaya ito po yung ginawa natin. Ayan, pakita ko po sa inyo kung gaano kalayo. Yan po yung hose niya. Tapos yan.
Papunta pa dun sa dulo. Pero yung gamit lang po natin is yung 4.5 watts na precision na air pump. Kita ko sa inyo. Ayan, ito yung hose niya. Malayo po yan. Papunta pa po dito. At ayan po yung ating aerator. Precision na 4.5 watts lang po siya. Mas malakas pa to. 5 watts po kasi itong switch. Pero abot po hanggang doon. At kulang pa po. Pwede pa po nating lagyan na air stone. Kaya napaka goods po talaga nitong Precision na brand. Ayan po yung pump niya. Binigay lang po sa atin to. Ayan, napakinabangan po talaga natin. Itatanim po natin tong plants na binigay po sa atin para may plants naman po yung mga tub natin. Tapos ito yung mga koi po natin dito. Papakainin po natin yan mamaya. So sa mga nagtatanong, yung gamit natin na aerator po dito or air compressor, Rizan 46 watts. Tapos Matala hose at yung pump ay Pereja PB 12,000. Tapos nakaset po siya sa 11,000 liters per hour. So eto, natapos na po natin yung ating balloon molly area. Tapos may mga i-add pa lang po tayo dito, pero goods na po itong setup po natin. Yan po yung unang strain natin dito. Mabuti na lang at merong nag-aalaga ng mga molly dito sa area namin kaya nakakabili tayo. Dadagdagan pa po natin to ng ibang strain. So abangan nyo na lang kung ano po yung strain na idadagdag po natin dito. So di ko pa po muna binreed po itong mga molly natin. Pinapalaki pala natin onte. Yan po yung mga male natin. Yan. Tapos female. You know. <laughs> Eto mga kahabi, may dumating tayong bagong isda. 3 days din yung binyahe nito. Ayan. Pina-quarantine po muna natin sila. PKBM po to. Ayan, dito lang Cebu area sa North galing. 3 days <laughs> yung binyahe din. Ito yung mga breeder natin ng gold balloon molly. Ayan. Yung isang male natin dyan is platinum ito. Ayan. Tapos yung isang male, eto, nung isang araw tumalon po yan. Dito napunta. Buti na lang nakuha pa natin at <laughs> buhay pa. Ayan. Malaki na rin yung tiyan ng mga female natin. Tapos yung tubig natin dito, kondisyon na kondisyon eh. Pwede pwede nang lagyan ng mga fry. Ayan. Tapos ito, nagawa na po pala natin ng screen. Ito naman po yung ginawa natin. Ayan. Pino naman yung butas. Kaya di po masama dyan yung mga fry. Lahat nilagyan po natin, pati yun. Saka ito dito. Para sure po talaga tayo.
Ayan. So ngayon, iniisip ko pa kung saan natin ilalagay yung malaking aquarium natin. Siguro dyan. Pero nag-aalangan ako baka bumigay. Kaya iniisip ko pa kung saan natin yung ilalagay. Nakapaglagay din po tayo ng unting plants. Yan. Kasama yan dyan. Ayan. Plano pa rin natin na magdagdag pa ng mga plants dito. So yun mga kahabi, maraming salamat po sa panonood at abangan nyo pa po yung mga ibang video natin about dito sa mga balloon molly. At abangan nyo din po kung ano po yung strain na dadagdag po natin dito. So yun, maraming salamat sa panonood. Thank you and see you po ulit sa susunod na video. Fish out!